Kahit ako din naman ay nagsasawa na din sa parati na lang adobo, prito o kaya naman ay sinigang sa karneng manok. Kaya naman ay magluluto tayo ng kakaibang recipe para sa karneng manok. Tara, samahan mo ako. Magluluto tayo ng chicken in barbecue sauce. Simulan na natin ating pagluluto. Naglagay na ako ng mantika sa ating pinainit na kawali. At this point ay nagsisimula na ako magisa. Unang inilagay ko nga itong ating bawang na dinikdik. Iniligay ko na din itong ating pulang sibuyas. At once ganito na itsura ng ating panggisang sangkap, ilalagay na natin itong ating karneng manok. Mahigit isang kilo ito. Nabili ko to sa supermarket. Medyo nagmura na nga yung karneng manok ngayon. Hindi katulad nung nakaraang buwan na napakamahal talaga. <laughs> Igisa natin to hanggang sa maging ganito itsura ng ating karneng manok. At habang iginigisa nga natin to or isinisir natin to, maglalagay na tayo ng iba pa nating mga pampalasa. Naglagay na nga ako dito ng pamintang durog at nilagyan ko din ito ng kaunting bitsin. At dahil nga chicken in barbecue sauce yung ating niluluto, maglalagay tayo dito ng kaunting barbecue sauce. Siguro ay mga kalahating cup ay pwedeng pwede na yan. Haluin natin to para mabilis itong kumapit dito sa ating karneng manok. Maglalagay din tayo dito ng kalamansi juice. Makakatulong ito para mabawasan yung lansa ng ating karneng manok. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating niluluto. At this point ay maglalagay na tayo dito ng ketchup. Bali, ang ginagamit ko dito ay banana ketchup. Pero kung wala kayong banana ketchup, okay lang naman tomato ketchup ang gamitin. Pero para sa akin, mas maganda yung banana ketchup para mas matingkad yung kulay nito. Mas matingkad kasi yung kulay nito kumpara sa tomato ketchup. Haluin lang natin ito para mabalot ng ating inilagay na tomato ketchup itong ating nilulutong karneng manok. At this point, kapag nahalo na natin ito ng maigi, ilalagay na natin itong ating sabaw. Bale, ang gagamitan natin dito pang sabaw ay itong ating Coke. Isang mismo size na Coke yung ating inilalagay dito. Inuubos ko na to. Ito na din yung magsisilbing pampatamis sa ating niluluto. Pero syempre kung nakukulangan kayo sa tamis ay pwede kayong magdagdag ng asukal. Tatakpan natin to at papakuloy natin to ng mga sampung minuto. Mabilis lang naman maluto itong ating karneng manok. Makalipas nga ng limang minuto ay binuksan ko na ito. At this point ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At kung may mga i-adjust pa tayo, i-adjust na natin. At dahil nga nakukulangan pa ako sa alat nito, nagdadagdag ako dito ng patis. Kung wala naman kayo patis ay okay lang yung asin. Walang problema yan. At pagdating naman sa tamis ay hindi na ako nagdadagdag ng asukal dahil para sa akin ay okay na yung tamis nito. Takpan ulit natin to at isimmer natin to hanggang sa maiga yung sabaw. Makalipas nga ng tatlong minutong pagpapakulo ay ito na nga. Halos maiga na yung sabaw at sigurado akong lutong-luto na nga ito ating ulam pananghalian. Pwede pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating chicken in barbecue sauce. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ibinahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!